Tahimik ang gabi ng Undas. Sa gitna ng mga kandilang kumikislap, isang larawan sa Instagram ang pumukaw sa puso ng marami. Isang urn na palibutan ng mga puting bulaklak at basket ng prutas. Sa likod, mga painting. Sa caption, ilang salitang bumaon sa kaluluwa ng mga nakabasa: "Heaven has gained a beautiful angel. Is thy precious Emman is wrapped in His eternal love." Ito ang mga salita ni FeliciaHungAtienza, ina ng 19-year-old content creator na si EmmanAtienza, anak ng DK host na si Kuya Kim Atienza. Matapos pumanaw sa ZA noong October 22, 2025, nakauwi na sa Pilipinas ang mga labi ni Emman. Sa All Saints Day, dinala ito sa tahanan ng pamilya Atienza, isang tahanang ngayo'y tahimik, ngunit puno ng alaala ng tawa, ng musika, ng mga pangarap. Ang urn ay nakapwesto sa gitna ng mga bulaklak, simbolo ng kapayapaan, ngunit ramdam ang bigat ng pagkawala. Sa mensaheng ibinahagi ng ina, malinaw ang sakit ng isang magulang na nawalan ng anak. Sinabi ni Felicia, "One day, we will be together again, you my love, you my mini. Hindi mo kailangang maging magulang para maramdaman yon. Sapat na ang puso para maunawaan kung gaano kasakit ang mawala ng bahagi ng iyong mundo." Hanggang ngayon, walang ibinabahaging dahilan ang pamilya sa pagpanaw ni Emman. Ngunit sa mga ulat mula sa ibang bansa, lumalabas na ito'y may kinalaman sa mental health struggles na matagal nang pinagdadaanan ni Emman. Gayunpaman, nananawagan si Kuya Kim at Felicia, compassion at kindness sana ang manaig. Walang sinuman ang lubos na nakakaalam ng laban na pinagdadaanan ng isang tao. Sa kanyang mga post, naging bukas si Emman tungkol sa kanyang laban, laban sa depresyon, sa self-harm, sa takot, at sa pakiramdam na wala ng saysay. Sinabi niya noon, "I came into 2024 unsure if I even wanted to live to see the end of it." Mula pagkabata, dinadala na niya ang bigat ng sakit na hindi nakikita. Pero kahit ganon, hindi siya tumigil. Nagpagamot. Lumaban. Noong Enero, ibinahagi niyang bumalik siya sa therapy, 5 oras bawat araw, 5 araw bawat linggo sa Los Angeles. Habang ginagamot ang sarili, hinarap ni Emman ang kanyang mga trauma. Sinubukan niyang unawain ang ugat ng kanyang sakit. "I'd come back from therapy screaming into this pillow or crying in the bathtub," isang kabataang boses na puno ng emosyon. Isang kaluluwang gustong maintindihan. Pagbalik niya sa Pilipinas, bitbit ang bagong pag-asa. Ngunit sinalubong siya ng mga mapanuring mata, ng mga mapanakit na salita. Tinawag siyang lazy, cowardly. Pero sa kabila ng lahat, muling bumangon si Emman. Sa TikTok, ibinahagi niya ang kanyang kwento. Sa ilang buwan, kalahating milyon ang sumuporta sa kanya. "For so long, I felt invisible.
But now, I see how wrong I was," anya. Ang mga post ni Emman ay naging boses ng marami, ng mga kabataang nakikipaglaban sa sarili nilang dilim. Sa bawat tawa, sayaw, at kwento niya, may liwanag siyang ibinibigay. Ngayon, wala na siya. Pero ang liwanag na iyon hindi mamamatay. Sa darating na November 4, 5, sa Chapel 5 ng HeritageMemorialPark, doon magtitipon ang mga nagmamahal kay Emman. Hindi para magpaalam lamang, kundi para magpasalamat sa tapang, sa katapatan, at sa mga aral na iniwan niya. At sa mga naiwan, isang paalala: kung ikaw ay may pinagdadaanan, hindi ka nag-iisa. Tumawag sa National Center for Mental Health Crisis Hotline. May tutulong. May makikinig. Sa bawat lungkot, may pag-asa. Sa bawat sugat, may paggaling. At sa bawat pamamaalam, may alaala ng pag-ibig. Ako si, at ito ang PinoyHugotTV, kung saan bawat kwento may aral na iiwan. Don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, ingat sa puso, mga kahugot.